Good morning, good morning, good morning mga kakulbix. For today's video mga kakulbix, nandito tayo ngayon sa Leisure Island.
Wow.
Nag-ano tayo ngayon, nagla-live bait. Yan na yung live bait natin mga kakulbix. Yung may ano, may balloon.
Pwede na! Pwede!
Yan. At yan ang mga kasama natin. Yan. Yan sila. Mag kakatsingkok naman tayo ngayon dito mga kakulbix. May nakahuli na tayo ng ano, isda. Napakadaming makaril mga kakulbix. Oh. Napakadami. Lulutuin natin yan ngayon dito habang nag-aantay tayo ng kain ng kingfish mga kakulbix. Ayan o. Papunta pa dito yung mga tropa mga kakulbix. Yung iba. Bali, ano pa lang kami nauna rito. Lima. Lima pa lang kaming nauna dito sa ano, sa spot. So yung mga kakulbix, linisan muna natin yung huli natin na isda para pagdating nila lulutuin na lang natin. So yun, let's go!
Nakita ko si ano eh. Si Kuya Joel. Nandiyan na. Magdamag pala siya rito eh.
Saan banda?
<laughs> Wala, pauwi pa lang. Diyan nagpwesto sa kabila. Magdamag pala siya. Nakita natin mga Coolbicks yung isang tropa. Magdamag pala dun sa kabila. Walang huli. Kagabi pa pumunta dito. Walang ano, walang swerte. Subscribe, like and share na rin pala mga Coolbicks ng ating vlog para madaming makapanood ng ating vlog mga Coolbicks. Comment din pala mga Coolbicks kung ano, kung saang lugar kayo pag napanood nyo tong video na to, para alam ko kung saan nakakarating na rin yung video natin. Ulit ko, mega love shout out sa ating mga solid na subscriber. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Coolbicks Vlog. Please click the notification bell para lagi kayong updated mga Coolbicks sa ating mga ginagawang video. So yon. Lapit na tayo matapos mga Coolbicks. Dalawa na lang. Dalawa na lang ang lilinisan natin. Wala pa yung tropa natin na may dala ng ano, panrikado. Sasabawan natin to ngayon.
Wow.
Kasi maghapon tayo ngayon dito mga Coolbicks. Alright, last one. Saan kayo nang huli na palibit? Ha? Saan kayo nang huli? Hindi kayo umakyat sa tulay? So, yun. Tapos na tayo. Hugasan na lang natin. So, yan na pala mga Coolbicks yung nilinisan nating isda, oh. Oh. Ang lalaking makarel. Oh. Ang lalaki. Lulutuin natin yan ngayon. Lalagyan natin siya ng kamatis. May sabaw. Yan. Dito naman tayo magpipiknik-piknik mga Coolbicks, kasama natin ang mga tropa nating angler. So yun mga Coolbicks. Update ko kayo mamaya. Ayan ang mga Coolbicks, yung sinaing natin. Kumukulo na. Buksan na natin yung sinaing natin mga Coolbicks. Oh ha. Kumukulo na siya. Next niyan, lulutuin na natin yung ulam. Ulam natin. Ano. Yan ang next niyan mga Coolbicks. Init. Ayan na yung pang ano natin mga Coolbicks, pang sinabawan na isda na makarel. Oh. Yan na yung mga rekado. Mga ingredients. Nakakari-ready na. At isasalang na natin doon sa ano. At yan ang ating sasabawan mga Coolbicks. Oh.
Wow.
Wow, makarel. Ah.
Oh, ayan na yung ulam natin mga coolbicks. Wow! Ang sarap ng sinabawang makarel. Oh, yan na ang ulam natin sa ngayon. At yun ang ating kanin. Diskarteng Pinoy ika nga mga coolbicks. Diskarteng Pinoy. Kahit saan pumunta, hindi magugutom.
Nice.
Sino?
Gapon, kay Dante.
Saan ba kahapon, boy?
No, floating.
Hindi ka nag-live kahapon.
Hindi.
Sino kasama mo doon sa tulay kanina umaga?
Yan ang pagkain, oh. Ano daw, tinawagan ko senyor. Ay sabi nga magkano akit daw sa taas, di naman pumunta. Dami kong huli.
Ikaw lang mag-isa doon. Kung marami kayo.
Daming tao doon. Daming huling makarel.
Madaling araw?
Tulog ka ata ng pagdating namin eh.
Piyesta sa baryo mga coolbicks.
Pista sa batuhan.
Piyesta sa batuhan. Ito ang pagkain na walang kutsara.
Pista sa batuhan niya.
<laughs> Pero masarap.
Kinain na yung sayo, Choy.
Na yung kingfish. Dalawa. Lumutang na. Ang kingfish dalawa. Oh.